Okay guys, at isang mainit-init na balita ngayong uh, alas kwatro, quarter to uh, five, alas kwatro kuwarenta y singko, may isang uh, uh, magnanakaw dito ang uh, tumalon sa ilog ng Wawang Pulo. Pero sa pagtulungan ng mga taong bayan at uh, mga barangay natin, ito po ay nahuli. Ayan po ang nakakarga ngayon na uh, kinakarga sa tricycle sa patrol ng uh, Uh, barangay uh, Wawang Pulo. At uh, ito po kung saan siya nahuli, kung saan siyang uh, ilog tumalon. Dito po siya tumalon sa ilog na to. Tingnan po niyo guys. At uh, uh, naano rin siya na makasano na hindi rin siya nakaligtas sa taong bayan dahil uh, uh, hinabol siya uh, kasama ng mga barangay tanod. At yan, yung nakakulay itim, ayan, ayan, yung uh, nakakulay itim. At uh, mamaya palapit, palapit po, makikita niyo po at uh, ating nakunan ngayon. Uh, pero protektado siya ng mga barangay uh, kagawad at uh, barangay tanod, kaya wala, walang nakagalaw sa kanya. Ayan, napusasan lang siya. Nakalaking tao nito guys. Uh, tingnan nyo, tingnan nyo at uh, para maano nyo, Uh, matandaan nyo, kasi may ninakaw daw ito at hinabol. Ngunit uh, dito tumalon sa ilog ng uh, Wawang Pulo. Pero uh, walang ligtas sa mga masisinop na barangay ng uh, Wawang Pulo. Pero guys, uh, in fairness, uh, walang nakaano sa kanya. Walang nakasakit sa kanya. Dahil protektado siya, protektado ng uh, ating uh, mga kagawad at uh, barangay ng uh, uh, Wawang Pulo. Marami sana nag-aantay sa kanya para banatan, kaso eh, bin, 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 pinagbabawalan. Okay guys, at uh, sundin nyo uh, at sundan natin siya. Sundan natin siya. At uh, tandaan po ang kanyang itsura para hindi po kayo mabiktima. Di umano ito ay isang magnanakaw.